Bonjour! Good morning guys! Magandang umaga po sa lahat. At uh, pasok ulit tayo sa trabaho. Oras po ngayon mga minus quinse para alas nuwebe ng umaga. Ayun, may umukit, nagpapakit ng mga gamit. Oh. Ganyan ang mag-transfer dito ng mga gamit sa bahay. By crane. Ito na tayo, oh, paikot na tayo. Saglit lang, five minutes walk lang, dito na ako sa aking work. Sa labas pa yung mga basura. Oh. Ayan guys, uh, malinis na yung ating kusina. Kanina ko pa nalinis yan pagdating ko. Uh, natapos ko na rin yung shower, mga shower. Eh, once a week ko lang nililinis yun. At nandun ako kanina sa pamalansya nang tinawag ako. Umalis sila, nag uh, tumakbo. Mag-set daw ako ng table. Ng dalawa, sila lang mag-asawa. Kaya siset natin ng table. Bukas pahinga tayo. Wala tayong work. Pahinga-pahinga naman tayo pag minsan. Hindi puro trabaho lang tayo. At yung pamalansya ko, malapit na matapos. Kunting-kunti na lang. Kasi isang buong linggo yan eh. Hindi ko naman lagi hinahawakan yung pamalansya. Pamalansya, konti-konti lang. Araw-araw pero konti-konti dahil hindi tayo pwedeng tumagal sa pamalansya dahil marami tayong gagawin.
Pagkatapos nito, alisin ko na yung, yung plancha tsaka yung what, kabayo. Kabayo, kabayo. At ilalagay natin yung mga pinalansya natin sa kanya-kanyang lugar. Marumi. Marumi. Oras po ngayon, alas onse. Alas onse sixteen. Alas onse sixteen. Maaga pa. Mga pwede pa tayong mamalansya ng konti. Ayan. Pag puno na, tanggalin natin. At yung food waste, tatanggalin rin natin pag marumi, mapuno na. Okay guys. At yung microwave kailangan malinis. Yan. Okay guys, at uh, ayusin natin yung sopa. Okay, tinanggal ko na yung mga basura na mga papel, plastic. Yung food waste na Ko na rin. At nilagyan ko ng bago. Punasan natin yan ng may alcohol para may amoy siyang alcohol at the same time, disinfectant sa mga bakterya, malinis, may amoy, para maganda ang tignan. Okay. Linis na siya. Oh. Buksan natin para yung singaw. Hindi, itong mga plastic naman wala namang amoy yan. Compare doon sa food waste, nilagyan ko na rin ng alcohol. Nisprayan ko ng alcohol yan. At pinunasan ko yung kanyan. Walang laman. Pinunasan ko yung takip para malinis din siya. Okay guys, punta tayo dito sa sopa. Ayusin natin to. Tingnan mo. Ito naman tayo sa kabila. Ito matindi. Ubo. Dito kasi nakahiga si ano, si amo. Yung amo lalaki. Walang trabaho kasi yung amo kong lalaki. Kaya lagi nandyan sa harapan ng T V. Nanonood. Pero kahapon, meron siyang interview sa online, sa trabaho. Sa bangko siya kasi nag, nagtatrabaho eh. Sa finance. Finance. Financing.
Sa financial nag-work sa bangko. Okay. Okay na. Yan guys, dito na tayo ulit sa pamalansya. Yan, kahapon naplansya ko yan. At hindi ko pa nilalagay dahil masikip na yung sampayan ng ano, ng amo kong babae. Sa dami ng sa dami ng damit. Hindi malaman saan pa ilalagay. Ayan. Tutuloy ko lang to dahil medyo na rin to eh. Medyo, medyo oras na lang eh. Tayo baba na. Umalis na sila, mamaya pa babalik. Uh, tatapusin ko lang itong isang to at, at tayo ay sisibat na rin. Yan na lang guys, konti na lang yan oh. Ano. Dati yun. Ganun oh. Apaw. Katas nito, uh, mamaya sa trabaho ko. Problema na naman kung anong lulutuin. Hindi naman sinasabi sa akin ng amo ko anong lulutuin. Kahit man, kahit siya ay na ano na rin kung anong kakainin nila. Makapagluto kaya ng quiche. Quiche lorraine. Yan guys, lalagay na natin yung mga damit sa ano, sa mga placard o cabinet. Ito sa bata to. Ay, nahulog pa. Ito yung brief ng bata oh. Oh. Nice yan. Dito natin ilalagay ito. Sikip mo doon. Ito, dito. Ayan. Diba?
Okay guys. At uh, lilikumin lang. Lilikumin ko lang yung ano, yung ginamit kong plantsahan doon. Okay. Next week ulit tayo. Ayan. Natin lagay yan. Alright, tapos. Yan, okay na siya. Opisina kasi ng amo kong babae at lalaki. Yan, okay na siya. At tayo bababa na. At nakapag-video rin tayo <laughs> kahit konti dito sa aking pamamalansya at pagtatrabaho dito. Okay guys, uh, kita-kita tayo dyan sa kalsada. Yan guys, uh, baba na tayo. Buksan na natin ilaw. Susot tayo ng sapatos, jacket at malamig. Malamig na. At uh, isasara natin to at ilalak natin yung, yung pinto at isiset yung alarm. Mamaya pababalik yung dalawa eh. Set natin yung alarm. Hindi natin masabi ang pagkakataon. Buksan muna natin. Set natin yung alarm. Yun. Saka natin ilalak. Okay guys. See you on the street. Bombero, nagsasanay sila. Ayan, nagsasanay sila. Bago tayo umuwi para kumain, eh, pupunta muna tayo ng supermarket at bibili tayo ng uh, tubig. Walang tubig sa taas. Dito lang naman sa kanto. Mga two minutes lang okay na.
Yan guys, tapos iakyat natin sa sa seventh floor na walang lift. <laughs> Akyat tayo. Okay. Ngayon, papunta na tayo sa ating uh, susunod na trabaho. Limang oras tayo rito. Limang oras tayo magtatrabaho rito. Uh, tinulungan ako mag ano, mamalansya. Kasi tambak na yung plancha eh. Hindi naman ako makapamalansya dahil uh, nagluluto pa ako. Ang dami kong niluto. Pag gano'n. Oras po ngayon, alas kwatro kinse ng hapon. At susundo na tayo ng bata. four thirty ang labas ni Paul. Tatambay muna tayo dyan sa may sa may casino. Pupo muna tayo doon makipag uh, marites doon sa mga kapwa Pilipino natin na puro babae. <laughs> Ako lang ang lalaki. May, meron ding mga sumusundong lalaki sa mga bata. Normally, misis ko sumusundo, kaya lang misis ko wala pa eh. Hindi pa nakakapagtrabaho. Injury pa ang paa niya eh. Kaya hindi pa siya napasok. Kaya lahat ng gawain dyan ako gumagawa. Kahapon, tumulong misis ko, namalansya ng konti at nagtupi ng mga tupiin. Lahat ako na. Kaya sobrang pagod. Araw-araw. Ayan, basta kumpul-kumpul mga, mga Pinoy yan. Nagmamarites. Ayan, Pinoy yun. So, tayong bat. Nagbibideo ko. Ayan, susundo muna kami ng mga bata, mga alaga namin. <laughs> Enjoy, enjoy lang sa pagbibideo.
Ces cadets doivent être inquiets pour toi. Viens. Qu'est-ce qui ne va pas? Tu es triste. Les choses ne se passent pas comme tu le voudrais, hein. C'est tout nouveau pour toi. Vous n'êtes pas ensemble depuis longtemps. Mais avec de l'entraînement, ça ira. Un, deux, trois, quatre, cinq. C'est bon, ça. Restez calme. On va pas tarder à revenir avec d'autres chaînes. Hé, mais... Arrêtez! Pikachu, reste avec ça un instant. On va arranger ça. Toi, tu avances. Toi, tu te mets là. Toi, la place au centre. Non, avance. Non, attends, toi, tu... Attends, non, non, ah, mais c'est pas vrai, je fais quoi, moi, maintenant?
Allez, viens, on doit y aller. Il faut absolument être six pour former un hexagone.
Bilan tayo ng ano, sardines. Ito, ulo ng salmon. Makarel. Bumaba lang ako ng saglit. Bumili ako ng isda kasi magsasara na yun eh. Ah, nagpabili rin yung amo ko ng, ano, ng COVID test. Kahapon kasi masamang pakiramdam niya. Ano yun eh, alis yun sa ganun eh. Pag may konting lagnat, nag-COVID test na siya. Ayan, umuulan tuloy. Nabutan na tayo ng ulan. Patapos doon, aalisin ko na yung niluto ko sa, ano, sa oven. At tayo uwi na. Ngayon guys, luto na yung aking ano, kalimutan ko na. Yan guys, ah, buti tumigil yung ulan. Pauwi na tayo at uh, oras po ngayon, mag uh, alas siyete na ng gabi. Minus twenty para alas siyete. Lampas na naman tayo ng kalahating oras mahigit. Lumalakas yung ulan. Oh. Buti na lang nandito na ako. Papasok sa compound. Ayan yun, sa may papasok na kotse. Diyan ako papasok. Dito na tayo sa loob. At paakyat na. Bumili ako ng sardines, kalahating kilo. Luluto ko ulit sa tamarindo. Para bukas sa sinangag, masarap to. Luluto ko sa tamarindo. <clears throat> Ay, buti na lang at uh, dito na ako nung lumakas ang, ang ulan. Pero nabasa pa rin ako. Dito na ako sa five. Pahinga muna tayo. Sarap buhay yan.
Oh, tayo ba?
Isda. Gusto kong kumain ng sinangag bukas. Ay, madilim. Buksan natin lahat ng ilaw. At ang init.
Ikaw sa'yo wala maya.
Wala, hindi di sila kakain.
Ay, hindi.
Nagluto lang ako ng... Ano ba yung niluto ko? Nakalimutan ko na agad. Yung quiche lorraine para bukas. Quiche lorraine pala yung niluto ko. Kalimutan ko kanina. Ayan guys, umuulan na. Buti, buti andito na ako nung biglang umulan. Okay guys, hanggang dito na lang yung video. Thank you for watching. Good night and God bless. Ayan o, ulan pa yung mamaya. Lakas. Ayan, dilim. Bye-bye!